Quezon na yan mga kapilipi, oh. Oh, Lucban Quezon na. Yan, ito yung boundary niya. Ito muna tayo sandali. Ayan, oh. Pagtripan natin yung uh, arko nila, yung na, nasira. Malabas na tayo, malapit na tayo. Lang. Ano mga kapilipi, oh. Lucban Quezon. Yan, yung arko, yung lumang arko nila. Ah, uh, diyan po galing yan sa arko na yan, yung uh, wala pang pangalan, yung bagong tayo ulit. Nasira ko yan eh. Yan, putol. Yan, yan, oh. Kapilipi, oh. Yan, oh. Ayan mo. Kung damo, kung mag-rides kayo, maganda talaga daan dito sa Lucban Quezon. Ayan mga kapilipi, kuha natin ang video. Wow. Ayan, oh. Oh. Yung uh, lumang arko nila mga kapilipi. Peace! Ano mga kapilipi, nandito kami sa may uh, boundary ng uh, Laguna at saka Quezon, mga kapilipi, sa may Luisiana. Yan, boundary ng Lucban Quezon, mga kapilipi. Yan. Yan mga kapilipi. Lucban Quezon po yan mga kapilipi. Shout out po sa inyo lahat dyan. Yan, good morning, good morning, good morning. Yan. Yan, oh. Lucban Quezon, mga kapilipi. Yan, oh. Shout out po sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning, good morning. Woohoo! Ayan mga kapilipi, nandito po tayo sa may uh, Lucban Quezon, sa may boundary. Ayan, oh, Lucban Quezon. Ah, uh, yung harap ko dito, ito yung um, boundary ng Lucban Quezon saka yung Laguna. Yung papasok ba sa papasok bayan ng uh, Luisiana, bayan ng Luisiana. Ito yung bayan ng Luisiana. Papasok po yan, no? Papuntang uh, Pagsanjan. Nasa boundary ng Quezon po tayo. Boundary ng Laguna at saka Quezon mga kapilipi. Ayan, oh. May taniman ng palay. Wala pang, uh, wala pang palay dito.
Ooh. <laughs> Bye-bye mga kapilipi. Shout out sa inyo lahat dyan. Lucban Quezon po tayo mga kapilipi, sa boundary ng uh, Laguna at saka Quezon. Ayan. Andito tayo sa may uh, Lucban Quezon ha. Bye bye. Boundary ng uh, Lucban Quezon saka Laguna. Yan sa may bayan, papasok ng bayan ng uh, Luisiana. Bye bye. <laughs> Yan. Yan pa yung uh, boundary ng uh, ano, yan yung Lucban Quezon at saka yung uh, Laguna. Ha? <laughs> Maganda naman ang kuha mo.
Ay, malay ko.
Ha?
Hindi naman maganda cellphone niya eh.
Naman eh. Huwag ka lang.
Lang ah. Ang hirap naman.
Kaya, kaya.
Wait lang.
Sayang na. Ay, galing ni Kuya, oh.
Hello.
Ah. Go. Ah. Hawakan mo na kagad. Bilis na. Tayo mo Taas na tayo. Malapit na. Oh.